Hindi ko alam. Po, mga kalingap.
Kuya, balik ka din.
Oo, ate. Nasaan ka? Dito ka nakatira, Chona?
Opo, naglilinis nga po ako dyan.
Naku, eh, ano.
Umayos ka nga, naku, mabarian ka.
Mga kalingap, paano daw ito?
Saan ka nanggaling? Dahil pa.
Ay, ako.
Oo.
Ay, wag mo kami sa mo, ha?
Ito si Chona.
Naglinis nga ako dyan, oh.
Naglilinis ka dyan, kala Ate Maricar? Ano sabi ni Tatay Mario, Ate Maricar? Magpalit ka damit. Magpalit kang damit.
Ate daw siya.
Ayun, damit.
Ano? Kalingap. Ayun pa po si baby. Bale, ang gagawin is didiretso na siguro sa isla po. Wala po bang ano doon kahit dapat nakapagpa-reserve chapel?
Ano ba nga? Andun po, ano lang po yung magdadasal.
Opo. Ayan o, mga kalingap. Dito kayo. Dito kayo, mga bata. Ano, dito yung mga bata, mga kalingap. At alas 7 na po ng hapon. Ay, ng umaga pala. Ngayon po yung kung saan po dadalhin natin sa huling hantungan yung anak nila Tatay Mario. Hinihintay ko pa po si Tatay Mario, mga kalingap. Wala pa po dito.
Ano na, maglilinis sa patay.
Ha?
Ako maglilinis niyan.
Dito sa chapel, ikaw yung ano, nakatagama, Chona?
Tagalinis.
Ayan, o. Mga kalingap. So, maabangan po ninyo, mga kalingap, ang ating upload. Ayan.
Kasama mo?
Bata.
Ha?
Hmm?
Ikaw lang po mag-isa?
Kumusta ka na, Chona?
Ito, bakla pa rin.
Nako. Nagkain ka na?
Hindi pa, walang pagkain.
Nako.
Ayaw pa yung pangkain.
Oo.
Hinihintay ko nga si Kuya Matt, nahingi ko yung pambayad dyan. Ay, wala pang pambayad. Dahil sila yung patay, wala man lang pambayad.
Ako na mabayad sa iyo dyan sa ano, paglinis. Ma'am Celine and friends, magandang umaga po. Maraming salamat po. So, tatay, kanina pa po kayo nandito? Ito po yung sa Belmonte po eh.
Alas 7.
Kaso hinihintay po namin si Tatay Mario. Usap nga po alas 7. Mga kalingap.
May mga damit pala, hindi mga magbihis. Hindi pa sinabihan ni Kuya.
Mm.
Ah, kaawa.
Opo, kasi walang-wala din po sila, eh. Kumbaga ano, lalo sa ano, walang aral po sila. Kaya sa mga ano, mga kalingap, talagang malalim na pang-unawa at pag-iintindi po. Mas maswerte tayo kung tutuusin. Diba, Chona?
Opo.
<laughs> Yan o.
Magandang umaga po.
Hi ka kay Kuya Bal.
Hi, Kuya Bal. Hi, Kuya Sangkay. Hi, Kuya Rab. Magandang umaga po. Ay, Ate Edna. Magandang umaga rin po. Andito po ako maglilinis ng sa patay. Tinawag kasi po nila ako ay.
Nila.
Kaya ako na naman.
Mhm.
Ang lagi ako dito naglilinis sa patay. Pag may patay, ako naglilinis lagi.
Mhm.
Kaya nga iniintay namin si Kuya Mel.
Si
Wala naman, di naman nadating.
Mapunta na yun si Kuya Mel. Oo, hintayin mo lang si Kuya Bal, busy kasi.
Okay naman po yun kahit hindi naman na po si Kuya Bal napunta sa akin. Yung mga katulad nyo na lang po, na maliliit na vlog yung napunta sa bahay.
Hmm.
Minsan si Kuya Bobby napunta sa bahay.
Mhm. Mhm. Sipag talaga ni Chona, oh.
Kunti nga masunog, kunti nga pong masunog yung bahay ko.
<chuckles> Muntik masunog.
Ang dahil sa katol. Oo, na, hindi ko alam na, kala ko
Ba't naman kasi bakit naman? Papatayin mo yung apoy, yung usok lang.
kasi po, patay na at nag-umaga na baga po. Hindi ko po alam.
Baka po malapit sa ano, sa tela.
Malapit sa may ano, may laban ako sa planggana doon. Nasa, malayo naman, siguro nabuo lang pusa.
Oo.
Pagpasok doon sa damit, sunog. Pagbukas ko ng pinto, ya! Umusukan, lumamasok, sumulubong sa akin.
Naku.
Pinagalitan baga po ako ni Kuya Sangkay, ingatan ko daw po yung bahay.
Ingat-ingat ha.
Walang wala na daw talaga po nila hindi na daw po nila ako tutulungan.
Oo, ingatan mo kasi Oo.
Tama na daw yung tutulungan niya ako. Kaya pag naalis ako, tinitingnan ko agad yung pa.
Nagpayat ka, oh, Chona. Payat ka.
Nagpayat po ako eh, hindi wala na pong kinakain.
Ba't stress ka? Depress? Sipag mong yan.
Wala na pong kinakain.
Sipag-sipag mo eh.
Kaya, wala namang kinikita ang manicure dito kahit anong daming cutis ko, wala. Mahina-mahina nga yung manicure.
Reband.
Ay, hindi ako magaling sa buhok, sa manicure ako magaling.
Ah, manicure. Oh, dito ka, dito ka, bibi. Huwag ka sa kalsada. Ayun mga kalingap, hintayin lang po natin si Tatay Mario. Di ko alam kung saan na nagpunta si Tatay Mario.
Doon nyo na lang kaya hintayin sa fishport. Doon nyo nilagay yung ano, patay.
May bangka naman po doon.
Meron doon bangka. May bangka na rin.
May bangka na doon, ate.
Saan bangka na sasakyan ni Bibi?
Meron naman pala.
Ano kaya te, punta tayo doon?
Oo, doon hindi na iniintay, basta may nag-iintay.
Asan po yung mga na parang asan po yung ano nyo, mga maglang po ninyo?
Ay na, wala sila-sila lang.
Eh, mama daw po, nagsabi na daw po dito kahapon na hindi daw muna makakababa.
Kayo-kayo lang dito. Asan po yung mga nagpunta dati, ate?
Eh, hindi na daw po sila makakasama. Pagdating naman po namin doon, nandun naman po yung mga ano namin dito sila.
Ay.
Mamaya po siguro pag ano, mas marami pa po makikita.
Naku. Kawawa naman talaga, no?
Oo.
Tumayo ay na ito po.
Kawawa po, Diyos.
Tatlong balik ako dito kahapon, sila-sila lang.
Tumayo ha.
Wala sila ibang kasama.
Tumayo ka mababaliw.
Ayun, mga kalingap.
Ano? Ronald?
Eh, grabe.
Umayos ka, Ronald. Ayos, tayo. Ano ba na naman yan?
Sabi ko nga kahapon, bantayan yung mga bata, ano dito, oh, walang takbo-takbo dyan.
Tumayo ka sabi, oh. Madumi, ala, ipapakaano ko dyan.
Oo nga po, eh, gusto po nila dito eh, sa may mapresko, may ano, kaso nga lang delikado kasi may lapit sa kalsada.
Tumayo Oo. Sobrang awa namin dyan. Talaga.
O, saan ka galing?
Mga kalingap. Hintayin po muna natin. O ano po, ano kaya po mas maganda kuya? Puntahan na po, dadalhin. So, ang hirap maghihintay naman. Nasaan po kaya si Tatay Mario?
Oh,
Hindi po ba nakapagpaalam?
at sabi nung tinanong ko dito, nung pagdating ko ng mga 6 dito, ay sabi ko sa kanila ay tatanong ko dito kung nasa na kako si asawa mo kako at maano kako tayo.
Kuya Marites patay.
Tapos kung sabi ko, tinanong ko kung ano na sila sa simbahan ay hindi pa daw din pala, ay di wala din po. Pagdating sa simbahan, nakangangalang din po naman din kami at hindi pa naman daw po pala linakad.
Sarado kasi ito.
Ate, nagbigay ba ako ng panglakad?
Ay hindi ko po alam kung ano, pero kung sa akin yung pinaibigay, sigurado nasikaso ko po.
Dati po, bigay ako ng panglakad.
Sa akin nga po kahapon, at magtawal ako dun sa anak ko, ay ilan daw po sa inyo. Sa
Mamaya,
Pinagdag daw po ata dun sa pag ano ay, yung paggawa ng ano.
Yun ang mga kalingap. Ma'am Lolita. Ayan, mega love shoutout po. Hindi ko po alam kung nasan si Tatay Mario ngayon. Eh, naghihintay po dito yung ano sa punerarya. Ma'am Flor Garcia, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa mga nakikiramay. Nandito din po mga kalingap si Chona. Oh.
Sila lang po dito mag-aanak siguro. Ito si ate, si Maricar, mga bata. Kami lang po ang pupunta sa ano, wala po yung ibang mga kamag-anak nila ate. Nakakalungkot talaga, no? Nasa na po yung magulang nila Ate Maricar? Hindi daw po makakapunta na doon po sa bundok. Malayo kasi paglilibingan, tawid dagat pa. Opo. Bale nag-arkila naman po kami ng bangka. Bale ate, dahil kakaunti tayo, mga ilang bangka yung ano, dalawa?
Dalawa lang po.
Dalawa po. Opo.
Pagka ano na po, pagkalibing, babalik po kami.
Ayun po, na doon po si Chona, oh. Nagbibilas sa tindahan. Payat na nga po eh. Ayun. Pala, pa-like po mga kalingap. Kaya kami lang po dito. Mga bata. Siguro mga kalingap. Mag ano na tayo sa may ano, fishport. Kaysa mag Kaso mas masama yata po maghintay doon sa may ano, kaya mas maganda yata dito sa chapel. Opo, Ma'am Fatima, taga dito po si Chona. Diyan lang po yung bahay nila o sa unahan. Wala po, nasa bundok po yung Maricar, yung magulang po ni Ate Maricar. Wala pa po mga kalingap. Kumusta ikaw? Ha? Aalis na si Blanca. Yan, Ma'am Nora, mega love shout out po. Magandang umaga po Kuya Ariel's Everyday, mega love shout out. Ay grabe, naiiyak ako dito sa ano na to. Kami-kami lang po dito mga kalingap. Wala pa si Tatay Mario. Hindi ko alam kung saan nagpunta.
Kami-kami lang po dito, oh. Wala pong ibang mga kamag-anak. Ito lang po, mga bata. Ayan, kapatid ni Ate Maricar. Na andito si Ate Maricar.
Bakit po di ka pa po nakakapunta?
Opo. Ano?
Mapista sila ngayong June.
Dito po mga kalingap po.
Sarado ako.
Kami-kami lang po dito. Yun, kailangan po dumating si Tatay Mario para maano po namin yung sa ano, sa bangka na sasakyan. Ayan po. Nandito po si baby oh. Kami lang po dito sa chapel. Grabe. Pati po mga kalingap yung nasa, yung dito po itong nasa Belmonte, nasa Coneria, awang-awa din talaga.
Kuya, ang gwapo pa baga ang gawain ko.
Po. Ah, <chuckles> pambigas?
Pahingi ng papasko, pambigas lang.
Gusto mo pambigas? Sige na, ako nang bahala sa iyo mamaya. Ha? Diyan lang naman ang bahay mo eh. Dala na lang kita, ha?
Mabalik ka? Mapunta ka doon at mabalik ka dito.
Oo, mabalik ako, bigyan kita at malinis ka rito sa chapel, di ba? Bigyan kita. Bago naman mag tanghali na, andito na ako niyan.
Kumapunta.
Sa isla sa Maculabo.
Bigyan mo na ako para hindi na ako mag-intay sa'yo. May pupuntahan pa rin kasi ko.
Saan ka ba? Kamadate ka?
Ma-service wala mang intay-intay, wala ka. Pagdating mo dun, wala ako.
Wala akong barya.
Wala ako sa bahay. Pagkatapos ito, magalis ako. Pagkalis malas, hindi mo na ako makikita sa bahay.
Ha?
Sarado.
Hindi, naandyan yan.
Hindi tayo magkikita.
Magkikita tayo. Iiwanan ko sa kapitbahay mo.
Ay, mas lalo naman ako iiwan doon.
Bigyan kita 500. Ha? Bakit?
Huwag. Sa akin mo na lang ibigay.
Di, na, pagpunta mo dito kanina, mamaya bibigyan kita.
At mawawala yun.
Pagpunta mo dito kanina, sila-sila lang talaga.
Oo, sila-sila lang po. Wala silang ano, wala man lang ka, ano, ako nga lang para patanggal mo dyan ng mga dumi-dumi. Sabi ko, iniintay ko nga, ay wala na ako sa kanila maitulong.
Nakakaawa, no?
Tama na yun. Ako na lalagay ng limos.
Mhm.
Binigay ko sa kanila lahat.
Oo, wala po yung mga kamag-anak nila ate.
Makulabo lahat yan. Taga Makulabo yan natira.
Oo. Diyos ko. Nakakahabag po mga kalingap.
Ay, hindi na kita intayin. Mamaya, ang hirap. Ayan.
Di ko po alam kung nasan si Tatay Mario.
Ayan na, ayan na, dumating na, dumating na, yung matanda, ano, matanda.
Ayun na mga kalingap. O, ayun na si Tatay Mario. Tatay, ano na, andyan na? Dalawang bangka yun? Dalawang bangka?
Eh, nandun na po.
Dalawang bangka. O di, tara na po. Paano yun? Sa ano? Madiretso na tayo.
Sige po.
Doon ko na lang po bayaran yung sa bangka.
Iyo po, tapos yung gasolina po, kuya, mabili ko pa.
Mabili muna tayo.
Yung gasolina.
Oo.
Apat na ilang ano po yung galon, tatay?
10 litros doon sa kabila. Tapos itong kakargahan natin, mga tatlong galon lang.
Tatlong galon. O di sa
Bali, gagawin natin 15 litros.
Hmm? 15 litros.
15 litros.
Magkano po lahat yun? Pagka ano?
Hindi ko po kung magkano.
1,500. Sabihin natin ano.
At yung binili ko na sa galon ay 300.
Hmm.
Yung pinadala ko yung pinadala ko doon.
Opo. Opo. Di ilan po kaya? Pag 1,500 po kasya kaya po?
Ay, kasya na po.
Opo. Tapos gawin ko na lang 2,000 para dagdag po dun sa ano, sa bayad sa mga sa ano, bangka.
Yung pala, pagdating pala diyan, may burol pa yung duman.
Hmm.
May burol pa yung duman sa gabi.
Ay, kailan po ililibing si Bibi talaga?
Bukas. Pagdating pa sa Makulabo, at di pa yari yung kuan. Di pa yari yung kuan at umabot daw yung sukol baga po. Yaw na martelyalis duman. Ang rin yung sukol na yun.
Ah, kala ko po mga kalingap.
At hindi na dala.
Kumbaga dito alisin si baby, pero tapos isang araw pa doon sa isla bago ilibing.
Iyo po.
So bukas po yung libing.
Iyo po. Opo. Hindi po. Opo. Hindi pa yari ang banyo.
Ah, ganun po. Opo, hindi pa daw po yari mga kalingap yung nitso. Pag kapunta yata niyan tatay bukas o ano?
Basta ang mahalaga po.
Pero subukan ko po makapunta ng ano. Eh, kaso nasa Makulabo po kayo niyan ay ano.
Opo.
Nasa isla po kayo niyan.
Ito. Bukas din kami makakauli ng hapon.
Opo. Ayan o, Ma'am Pretty Mers Care. Tara po, pwede na po yata natin dalhin si baby.
Eh, ano yun sa kuan, pabasbasan ko sabi ni Kapitan.
Opo, sa simbahan muna po.
Ito.
Okay po. Sige po, tatay. So yun po mga kalingap.
Dito na pumadaan po at makuha kong gasolina. Tapos kuhaon ko na si Bangka.
Opo.
Kayo na lang po mapunta doon sa simbahan.
Ah, sige tatay. Opo. Opo tatay, yung sa ano. Paano mo tatay yung sa ano ha. Ikaw na rin magbigay dun sa bangka. Huwag ano.
Matapos na yun ay.
Po.
Tapos lang yung kunin na panahon nila.
Hmm. Hmm.
May nagpunta dito kahit mga bayo ko.
Naawa nga po kami. Nandito si Chona oh. Wala halos mga kamag-anak.
Siya daw po malinis po dito.
Hmm.
Hmm.
Ako.
Ay, ito kami lang. Tapos Ate Flory kami tulong kami gamay.
Nalulungkot ako eh. Kakayo-kayo lang ho yung nag-ano.
Kami lang. Ano po?
Opo, tara po tatay.
Mag-init na po kamo.
Opo, opo.
At mabalik pa akong gasolina. Tapos ikot pa namin yung mga bangka.
Sige po tatay. Dito ka bibi, dito. Oo. Dito ano, lagpas.
Yan, papunta po sila sa isla. Ha? Oh, <laughs> mamaya, Chona, pagbalik ko, ha? Ah, hindi.
Balik na ako.
Mabalik ako. Wala akong bariya, Chona. Taga si Chona, oh. Dito ka. Ayan. Diyan ka lang, ha. Sige po. Ayun. Ayun, mga kalingap. At dadalhin po muna sa, ano, sa simbahan. Ha? Wala akong barya, Chona.
Babalik mo, babalik mo, barya na.
Ay, mamaya mapunta lang ako dito, oh.
Babalik na tindahan.
Saglit lang, ha. Talaga si Chona, oh. Ah. Saglit lang, Chona. At ano, babalik ako. Balikan kita. Yan, mga kalingap. Kalungkot, ah. Walang wala. Babayan kita, Chona. Mabalik lang ako. Dalhin ko lang sila sa fishport, tapos balik ako.
Sige, balik sa ako.
Oo. So, ayun nga po, mga kalingap. Hindi naman po pala ngayon ang libing, kundi bukas. Isang araw muna po sa isla. Doon po muna sila. Ayun, oh. Abangan po mamaya yung upload natin, mga kalingap. Grabe. Ako lang. Ako lang nandito para makiramay. Grabe. Ako lang po, mga kalingap, ang nandito. Walang iba. Grabe, nakakaiyak. Kawawa. Kawawa talaga. Grabe.
Shout out po, mga kalingap. Okay lang. Ako lang po dito, mga kalingap. Grabe talaga ang hirap ng pamilyang 'to. Grabe ang hirap talaga ng pamilyang ito, mga kalingap.
Yun mga kalingap, nandito po kami sa fishport na para dalhin sa ano, isla. Tapos iburol muna doon ng isang araw daw. Tapos bukas po ng umaga na yung libing. Kasi hindi pa raw po nayayari o natatapos yung nitso ng bata. Kami lang po dito mga kalingap, talagang nakakaawa. Grabe. Kami-kami lang po. Tingnan nyo, walang ibang mga escort, wala. Halos kami-kami lang. Pati po yung nasa ano eh, itong punerarya, awang-awa sa kanila. Grabe. Grabe. Ma'am Pinay in Guam, mega love shoutout po. Tita Net, mega love shoutout. Diyos ko. Tulungan niyo po sila, Lord. Ay, grabe. Nandun po kasi sa isla, mga kalingap, yung pamilya po nila. Eh, dito po, wala po ditong katabi si baby na kamag-anak nila. Kaya doon po sila sa isla. Grabe, oh. So bukas po mga kalingap ay doon po sila ngayon sa isla natin sila dadalhin. Hindi po ako makakapunta doon bukas dahil nandun po sila Tatay Mario sa isla. Wala po akong ano. Grabe, sobrang hirap po talaga mga kalingap. Ito yung pinakamahirap na nakita ko talaga. Grabe. Ay, grabe.
So mga kalingap, yung ano natin, yung paliwanag po natin kung bakit, ay abangan po ninyo sa vlog natin, mga kalingap. Grabe. Hirap talaga ng pamilyang to. Awang-awa ako dito. Grabe. Ay, grabe. Kami-kami lang po dito. Walang ibang nakisama sa ano. Dito po si baby, oh. Sa loob pa nito. Wala po, nasa bundok daw po, mga kalingap. Nasa bundok. Dito po makakapunta. Tapos yung ibang kamag-anak nila, nandun naman po sa isla. Grabe, ayan sa ating Maricar. Grabe. Sa yung mga kalingap, pasensya po at naghihina po yung internet natin, yung data natin. Abangan po ninyo mamaya yung upload po natin papunta sa isla nila. At bukas pa naman daw po yung ano, libing ni baby sa isla. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa ngayong araw. Pasensya na po kayo. At ayun, God bless po sa ating lahat.